Mura, mura nakikita ko kayo sa ano screen.
Kung paano mo nakikita? Yan ang tanong ko sa'yo. Kung paano nakikita mo nataka sa C R? Naniwala ka naman kay Donato. Si Donato, lagi na doon sa first floor at nag-Facebook.
Saan ba yun?
Doon sa tubigan.
Sa tubigan?
Doon sa tubigan, kinukuha ng tubig. Nakakita na sa C R ata. Bumalik ka na naman natin ngayon, nandito ako, paano ata.
<laughs>
Ako nga hindi natutulog kasi tatawag pit manager, nasaan ka na, kahit break time ko. Pupuntahan ko pa yung cleaner. Ayaw nakapulon pa yung mga, ano nila, yung wire. Nakapulon, hindi nakahabang gano'n.
Hmm.
Wala pang customer. Ha?
Wala si Donato, no? Di nata, gina, di nata ginagamit ni Donato yung account niya eh.
Hindi mo nag-ano yun, kunyari lang yun, nag-ano lang yun, nakikiuso. Para lang makiki, ano, ayon. Hindi mo naglalaro si Donato.
Oo, oh, di, alam ko di na, di na, na ginagamit yung account niya.
Yung account niya, naki, ano, naki Jeff na yung in-check, ginawa niya Donato, naki Jeff.
Kaya paano mo naman nalaman, uh, maatake siya doon?
You know.
Ni Donato.
Hindi niya atake, nagpa-Facebook, naka-open.
Ah, ah, nang Facebook.
Hmm. Makita mo dito kasi millennium to eh. Makita yung mga naka, ano.
Oh, <laughs> oh, may ebidensya ka pa doon ah.
Pwede, makikita mo dito kasi nakakonect to eh. Meron tong wifi. Yung bigay to ng kumpanya, hindi to ah, sarili.
Ah.
Personal ko to, bigay sana ng kumpanya.
Asa si Donato ngayon?
Tulog na.
<laughs>
Tapos magreklamo, may dito, Joe. Ayoko dito. Doon ako sa may aircon. Yan ang hirap doon eh.
Saan ba matulugan?
Samantalang ako, hindi kasi nakaranas ng ganyan eh. Maghihigop dyan, hindi kasi nakaranas.
Bakit?
Eh ayaw niya eh, mabaho eh.
<laughs>
Lahat kami nakaranas dito, siya lang hindi nakaranas. Oo yan, mabaho yun, mabaho yun eh.
Oo, oh, mga
Oo, hindi. Mga hugasin lang. Buti pa si Mike, hindi ko maano.
baka baka may sinus si Donato kaya yun yung baka may sinus yun.
Nagreklamo yun. Nagreklamo. Hindi ko maintindihan minsan yun eh. Dapat doon na lang ako sumama eh, kasama pala si Batang. Gaganon pa yun. Sabi mo dito ka sa may aircon, kaya nilagay sa may aircon. Ngayon, reklamo ka naman. Dapat na si R C.
Oo.
Eh, may sakit nga yun na yung kilay, yung kamay.
Ah, si R C.
Si R C tinanggal ko, siya, siya na lang tote.
Ah, si kaya si Donato na dyan sa may ano.
Hmm, si R C dyan, di ba?
Dati, dyan.
Hmm?
Dati, nakikita ko si R C.
Wala na, wala na si R C. Pero yung ano, marami reklamo, dapat trabaho ano.
Sino?
Mahilig,
Yan yung maraming reklamo.
Donato, mahilig maningit ng ibang tao.
Ay, gano'n.
Dapat, uh, ano ka lang, slowly. Kaya mo makakita yung team leader, yung ano, superior. Kasi wala kang magagawa pag nakita mo, reklamo. Wala naman.
Kaya ako na lahat. Tropa eh.
Walang tropa. Basta dito sa labas, tropa. Pero dito, hindi tayo tropa. Kasi ikaw, ikaw madadali. Kung kami nagmi-meeting, ako lagi nadadali. Dami ka na naman eh.
Ganun.
Oo. May meeting kami itong apat. Mahirap kayo yung management ngayon namin, hindi na katulad dati na maluwag. Dati ba, maluwag, di ba? Nakakita mo, pagkatapos punta kami sa thirty, sila Jojo, natin na kami. Ngayon, mahigpit na. Kasi napunta dito yung big boss. Ang daming turo, ang daming demanding. Hindi mo ba nakakita ko? Ito mo ha, papakita ko sa'yo ha.
Sino ang mareklamo doon sa inyo? Sa...
Donato lang.
Pero sila Jeff, okay naman sila Jeff.
Oo, si Donato lang talaga pinakamalaki. Kahit alam mo kami, Jeff. Ano ha, papakita ko sa'yo. Kung bakit niya reklamo.
Ano ba yan?
Papakita, ay, open ko muna yung ano ko, wifi.
Ano, ano, ano bang meron dyan? Mga reklamo?
Oo, marami kumuha. Kasi ito mo sabi ng boss, yung pinaka, ano namin, operation manager namin dito sa Macau.
Si, si, sino yung nirereklamo sa Donato?
Hindi, hindi natin yung mga trabaho na hindi na ayos.
Ah, hindi naman. Mga trabaho lang.
Hmm. Oo ha. Translate ko sa'yo ha. Ayan, ayan pala, translate na. This is very, very simple work. Hope to pay more attention to later.
Hope to pay more.
One to one solve to find the problem, not possess in work every time. This is the deadline. Pero,
Ano yan? Mga, mga sablay.
ito nga, hindi nalilinis. Tamo sila, tulog sila. Ako hindi tulog.
Saan ba sila natutulog ngayon?
Kasi nga, hindi na makatulog, dadami tatawag, tatawag.
Eh, ako sabay, ikaw tatawagin, no? Hindi, tata pagka tinatawag ka na, tatawagan mo na sila.
Kaya, hindi na, ako na lang, okay na. Hindi ko na sila istorbo.
Oo. Isa ka talagang, isa, isa ka talagang tunay na leader, ah.
Pag, pero, pero pag, pero pag ano, yung baha dyan talaga, kailangan tawagan sila. Baha eh.
May mga marami ang ano, no?
Oo, baha lang.
Isa kang tunay na, isa kang tunay na leader, ah.
Sabi ko sa'yo eh.
Diyan lang kaya, diyan lang kaya ako sa,
Hindi, eh, eh, hindi maintindihan din nato eh. Si Donato lang pinakano sa amin. Sino sa lahat ng trabaho. Bakit mo naman yun?
pero yung iba, wala namang komento kay Donato.
Wala. Hindi. Hindi, lahat kasi sinisilip din niya. Si Batang lang hindi niya masilip.
Tropa sila ng Batang, eh, no?
Oh, hindi, ano siya kay ano kay Batang eh. Kaya, pag wala si Batang, wala rin siya. Hindi makakalis wala si Batang eh.
Mas, mas ano sila, mas close sila ng Batang, no?
Hindi. Ano lang, yung si Donato, umaasa doon. Pero si Batang, wala.
Ano lang, pakisama. Ano naman ano lang.
Oo, mababait naman yung Batak eh.
Ayun, dapat kay Donato, makisama ka, yung trabaho mo, trabaho mo. Problema sa kanya, nagdadala sa casino. Paano ko masisita yung Vietnam kung ganun siya? Diba? Sa sarili mo, sa sarili mong lahi, hindi mo masabihan.
Hindi mo, hindi mo naman pinapaboran ng mga Vietnam.
Hindi rin, pares-pares kami. Walang pabor-pabor, pare-pares kami.
Oh, baka mamaya, baka isipin nila ano.
Yan nga, sinasabi ko, yun ang kay Donato. Kaya sinasabi ko siya, oh, Donato, parang nag-iikot ka sa casino, sabi ko sa kanya. Oh. Nakita ka sa first floor, kausap ko Miss. Oh, nandiyan ka na naman, sabi niya. Kasi nga, makikita ng mga Vietnam, ba't yung lahi na doon?
Ah, okay.
Diba? Ba't yung sisita? Ba't ako sisita mo? Di ka mo nadali ka.
Mga Bagay, may punto ka nga.
Tapos may meeting kami lagi, eh, di ba? Nakita mo na yung sinabi ko.
Dapat binibriefing mo sila.
Eh, alam na nila yun. Hindi na kailangan, hindi naman sila bata. Matanda na sila Donato.
Ah, oo, okay.